Yo mga par, magandang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo? Ito ngayon ay nandito naman tayo sa ibang farm naman, sa sili naman mga pare ko. Bali gagawin natin naman ngayon ay mag-harvest naman tayo ngayon ng sili. Medyo ma ano to, malawak-lawak na sili to, kaya ito tingnan natin kung anong uh, mga pamamaraan ang gagawin natin. Yeah mga pare ko, bali ito yung yung ano, sili farm ng aking uh, amo ngayon, oh. Tingnan nyo, napakalawak. Oh. Ayan ang mga sili niya mga pare ko, oh. Oh. Ayan oh, ang dami. Ayan ngayon ang mangyayari, haharvestin natin yan ngayon mga pare, oh. Tingnan nyo, ang dami, oh. Mag-harvest tayo. Oh. Di ba? Ang lalaki. Oh. Bali ngayon nakapag-harvest na nga kami ng mga ilan, ng mga nakailang sako na rin, oh. Kita nyo. Oh, di ba? Ang dami na. Oh. Ang lalaki niya, oh. Yan, yan ang mga na-harvest namin ngayon. Oh. Tapos meron pa dyan sa mga ano, ayan pa, hindi pa nga ubos, oh, ang dami pa. Oh. Yan ilalahatin namin yan ngayon mga par, pa hanggang sa maubos, hanggang doon sa dulo. Oh, kita nyo naman, nakakatuwa siyang tingnan mga par, oh. Kasi tingnan nyo, oh. Ang dami. Oh. Ang saya niya kung titingnan, oh. Ngayon mga ganito. Oh, kita nyo ito. Medyo berde-berde pa, hindi pa to. Ito, mapula na, oh. Okay na to. Pwede na tong kunin. Ayan, pipiliin nyo nga lang talaga mga pare ko, eh. Kasi hindi pwedeng basta putput lang at marami pang ano eh. May mga part pa na green na green. Ito, green na green pa. Ito, mamumula pa lang. Oh. Ito, mapula na pero may part na yung sa likuran niya ay may green pa. Oh, ang dami mga pare ko eh. Talagang ano, maghapon ang uubusin nyo rito. Bali mga pare, ito lang din ang kalaban dito talaga, mainit. Talagang halos wala ka ring silungan. Kaya kailangan eh matatag-tatag ka para ano, makatapos ka ng uh, trabaho dito dahil nga kita nyo naman, no, santing na santing ang init. Kaya kailangan eh matatag. Kaya yun mga pare, ito ta bali mag-uumpisa na nga ulit tayo mag uh, trabaho para matapos na to at uh, para makauwi na. Parang ang mangyayari yata dito pag natapos namin eh go home na. Kaso nga lang nag-iisa ako ngayon mga pare. Kaya hindi ko alam kung matatapos to. <laughs> Ang dami nito.